Kung may masumpungang pinatay sa lupain na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos upang ariin, na nabubulagta sa parang, at hindi maalaman kung sino ang sumugat sa kanya, ay lalabas nga ang iyong mga matanda at ang iyong mga hukom, at kanilang susukatin ang layo ng mga bayang nasa palibot ng pinatay. At mangyayari na ang mga matanda sa bayang yaon, na bayang malapit sa pinatay, ay kukuha ng isang dumalagang baka sa bakahan na hindi pa nagagamit at hindi pa nakapagpapasa ng pamatok. At ibababa ng mga matanda ang dumalagang baka sa isang libis na may agos ng tubig na di pa nabubukid, ni nahahasikan, at babaliin ang leeg ng dumalagang baka doon sa libis. At ang mga saserdote na mga anak ni Levi ay lalapit, sapagkat sila ang pinili ng Panginoon mong Diyos na mangasiwa sa kanya, at bumasbas sa pangalan ng Panginoon. At ayon sa kanilang salita ay pasisiyahan ang bawat pagkakaalit at bawat awayan. At lahat ng mga matanda sa bayang yaon na malapit sa pinatay ay maghuhugas ng kanilang kamay sa ibabaw ng dumalagang baka na binali ang leeg sa libis. At sila'y sasagot at sasabihin, "Ang aming kamay ay hindi nagbubo ng dugong ito, ni nakita ng aming mga mata. Patawarin mo, O Panginoon, ang iyong bayang Israel, na iyong tinubos, at huwag mong tikising matira sa gitna ng iyong bayang Israel ang dugong walang sala, at ang dugo'y ipatatawad sa kanila. Gayon mo aalisin ang dugong walang sala sa gitna mo, pagka iyong gagawin ang matuwid sa paningin ng Panginoon. Pagka ikaw ay lalabas upang makipagbaka laban sa iyong mga kaaway, at ibibigay sila ng Panginoon mong Diyos sa iyong mga kamay, at dadalhin mo silang bihag. At makakakita ka sa mga bihag ng isang magandang babae, at magkaroon ka ng nasa sa kanya, at iibigin mo siyang kuning asawa, ay iyo nga siyang dadalhin sa iyong bahay, at kanyang aahitan ang kanyang ulo, at gugupitin ang kanyang mga kuko. At kanyang huhubarin ang suot ng pagkabihag sa kanya, at matitira sa iyong bahay, at iiyakan ang kanyang ama at ang kanyang ina na isang buong buwan. At pagkatapos nooy sisiping ka sa kanya, at ikaw ay magiging asawa niya, at siya'y magiging iyong asawa.
At mangyayari na kung di mo kalugdan siya, ay iyo ngang pababayaan siyang yumaon kung saan niya ibig. Ngunit huwag mo siyang ipagbibili ng salapi. Huwag mo siyang aalipinin sapagkat iyong pinangayupapa siya. Kung ang isang lalaki ay may dalawang asawa, na ang isa'y sinisinta at ang isa'y kinapopootan, at kapwa magkaanak sa kanila, ang sinisinta at ang kinapopootan, at kung ang maging panganay ay sa kinapopootan, ay mangyayari nga sa araw na kanyang pagmanahin ang kanyang mga anak ng kanyang tinatangkilik, ay hindi niya magagawang panganay ang anak ng sinisinta na higit kaysa anak ng kinapopootan na siyang panganay. Kundi kanyang kikilalaning panganay ang anak ng kinapopootan sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng dalawang bahagi sa buo niyang tinatangkilik, sapagkat siya ang pasimula ng kanyang lakas. Ang karapatan nga ng pagkapanganay ay kanya. Kung ang isang lalaki ay may matigas na loob at mapanghimagsik na anak, na ayaw makinig ng tinig ng kanyang ama o ng tinig ng kanyang ina, at bagaman kanilang parusahan siya ay ayaw makinig sa kanila, ay hahawakan nga ng kaniyang ama at ng kaniyang ina at dadalhin sa mga matanda sa kanyang bayan at sa pintuang bayan ng kanyang pook, at kanilang sasabihin sa mga matanda sa kaniyang bayan, "Itong aming anak ay matigas na loob at mapanghimagsik, na ayaw niyang dinggin ang aming tinig. Siya'y may masamang pamumuhay at manglalasing." At babatuhin siya ng mga bato ng lahat ng mga lalaki sa kanyang bayan upang siya'y mamatay. Gayon mo aalisin ang kasamaan sa gitna mo, at maririnig ng buong Israel at matatakot. Kung ang isang lalaki ay magkasala ng kasalanang marapat sa kamatayan, at siya'y patayin, at iyong ibitin siya sa isang punong kahoy, ay huwag maiiwan buong gabi ang kanyang bangkay sa punong kahoy, kundi walang pagsalang siya'y iyong ililibing sa araw ding yaon, sapagkat ang bitin ay sinumpa ng Diyos upang huwag mong ihawa ang iyong lupa na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos na ipinamana.